Kasalukuyan o kinabukasan. Tanong nila noong ako'y nasa trabaho, bakit ka tumigil sa pag-aaral? Tanong naman nila ngayong nag-aaral na uli, bakit ka pa bumalik sa eskwela at mag-aaral pa uli? E may matino ka naman na pinagkakakitaan. Sa madaling salita, ang laging tanong ng mga tao sa panahon ngayon, diploma o diskarte. Pero bakit ako pipili sa dalawa? Kung kaya naman pagsabayin, di ba? Habang nag-aaral, kailangan magtrabaho, mag-isip ng paraan para makaalis sa kahirapan upang ang buhay ay umasenso. Mas pipiliin ko ang maghirap muna sa ngayon upang maging masagana sa darating na panahon. Ito ang aking naging desisyon nang ako ay maglabindalawang taon. Pakinggan ang kwento ng taong naghahangad na umasenso. Taong 2019, magpapasukan na sana sa kolehiyo, ngunit nagpasya akong tumigil na muna. Sayang, magkokolehiyo na noon sana. Ngunit dalawa ang nasa kolehiyo na pinapaaral ni Papa, ang dalawa kong kuya. At sabi niya sa akin na hindi niya na kaya ako pag-aralin pa. Gusto ko sana magpatuloy, ngunit ako ay binalot ng takot at pangamba. Mas pinili ko noon na sa susunod na lang na taon at magtrabaho na lang muna. Sa una ay labis akong nahirapan. Kasalanan ko bang ako ay naging isang mahirap? Yan ang tanong ko sa sarili habang sa salamin ay nakaharap. Ano ba ang silbi ko sa mundo? Bakit ba ako pinanganak? Malalim na tanong sa sarili ko habang ako'y umiiyak. Ngunit habang tumatagal noon, ako ay nakahanap ng magandang trabaho. Nabibili na sana aking mga gusto. Ako ay nalibang sa trabaho. Aking kinabukasan ay nawala sa aking isipan. Natakpan ng pansamantalang pera ang aking gustong kapalaran. Hanggang sa lumipas na lamang ang 4 na taon, hindi man lang namalayan. Bumalik ka sa pag-aaral, pagkat wala ka niyang mararating. Puro kontraktwal ka lamang dyan. Kaya ako ngayon ay bumalik sa eskwela upang ipagpatuloy ang naudlot kong pag-asa. Pag-asang umasenso sa buhay at makatulong sa iba. Huwag mapagod sa pag-aaral habang nabubuhay pagkat ito ay kailangan sa iyong tagumpay. Kaya sa aking munting tulang tinanghal tungkol sa kasalukuyan o kinabukasan, nawa ay may napulot kayong nagsilbing aral habang harapin naman ng buong tapang ang mapanghamon na kasalukuyan.